Hindi mo namalayan kung paano sumakit. Basta sumakit na lang siya.
Parang yung una, yung sa paggising ko.
Mm-hmm.
Tapos eh, yun na, di ba, lagi tayo nalaro, yun. Parang lalo, lalo pang sumakit ko.
Natitrigger.
Mawawala siya, tapos maya may nabalik.
Sabi pa yan, may nararamdaman ka bang masakit dito?
Oo, meron.
Saan? Pero, dito.
Dito. Talaga yun.
Kung i-rate mo ng one to ten, number ten ang pinakamasakit. Gano'ng kasakit eh?
Eight siguro.
eight.
Ayan na. Sige na. Sakit na.
Saan?
Ah, doon pa rin. Ito, sa loob dito, pag ano.
Yan. Yan ay pinakang uh, taas na kaya mong gawin.
Kaya po naman, kaso nga lang, di masakit lang ah. Ayun.
Sige, gano'ng kasakit yan?
Mga ten na to.
ten.
Oo.
Saan na kaya?
Ayan na.
Saan masakit? Turo.
Doon pa rin, sir.
Gano'ng kasakit yan?
Mga eight, oo, ayan, eight, eight.
eight.
Oo. Isang araw, nagaganon ko pa at ina-stretching ko nga.
Ngayon, hirap na.
Ano yun, hindi na eh.
Naabot mo. May pain?
Konti, oo.
Saan?
Ding din.
Dito. Gano'ng kasakit?
Mga mga nine.
nine. Sabi mo may number eight na pain dito.
Hmm.
Ngayon, counts na.
Okay na. Ano lang, three.
three. Yung kanina number ten, sabi mo, nakataas ang ganyan.
Mga ano lang, mga five.
five, kalahati. Number eight na pain.
Nine. Mga ano, mga four.
four. Number nine. Dito kanina.
Wala, wala, wala na.
Kanina. Ito, number ten.
Mga ano, seven.
seven. Kamusta naman? <laughs> Therapy mo. Kamusta ang pakiramdam mo? Hindi naman nahihilo, masakit ang ulo.
Hindi naman.
Okay, so ganito ang gagawin natin.